Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Bali sa video nga palang ito mga ka-horror ay may pag-uusapan tayo na dalawang napakahalagang bagay sa mundo ng lihim na karunungan, at ito ay partikular doon sa mga nagtatangan ng mga agimat at anting-anting. At ang dalawang salita nga na ito mga ka-horror ay tinatawag nilang poder at panudla. Bali sa lihim na karunungan mga ka-horror ay napakahalaga ng poder at panudla. Dahil sila ang nagbibigay bisa, lakas at pangontra sa mga ritual at proteksyon. Ang poder ay isang parang nakaimbak na enerhiya sa agimat o anting-anting na patuloy na nagbabantay. Samantalang ang panudla naman ay agarang kapangyarihang inilalabas sa pamamagitan ng salita o orasyon. Kapag pinagsama ito mga ka-horror ay nagiging mas matibay ang depensa at mas mabilis ang epekto laban sa mga masasama. So para mas maintindihan natin mga ka-horror ay bibigyan natin ng mas malawak na kapaliwanagan ang dalawang salitang ito, ang poder at ang panudla. So tara mga ka-horror at simulan na natin ang paliwanag. Ang poder ay isang kapangyarihang nakaimbak o nakapaloob sa isang gamit, gaya ng agimat, anting-anting, mutya, bato, medalyon at marami pang iba. Ito ay parang isang baterya na may laman ng enerhiya na pwedeng magbigay proteksyon o kapangyarihan kahit walang binibigkas na salita. So maraming katangian mga ka-horror ang poder. Isa na rito yung pangmatagalan ang bisa nito at kapangyarihan kung tama ang pag-aalaga at paggamit. Nandyan din mga ka-horror yung nakadepende sa poder kung gaano kalakas at anong klase ng tulong ang kaya nitong ibigay, gaya ng pagprotekta sa gamutan, pang-akit at marami pang iba. At yung pangatlo naman mga ka-horror ay maaaring gumana ito kahit tahimik ka, basta dala o suot mo ito.
Magbibigay tayo mga ka-horror ng ilang halimbawa para mas maintindihan natin kung ano ba ang ibig sabihin ng salitang poder. Halimbawa ng mga ka-horror na may isang tao na may poder de fuego na anting-anting. Kahit walang sinasabi, hindi tinatabla ng apoy ang kanyang balat dahil ang mismong agimat ang may proteksyon laban sa init. Isa pang halimbawa nito mga ka-horror, kunwari ay nasa isa kang labanan o nasa giyera ka. At kahit na nakatalikod ka, no, ay lumilihis ang bala dahil pinoproteksyonan ka ng poder na nakasuot sa'yo. So pag-usapan naman natin ngayon mga ka-horror yung salitang panudla. Bali ang panudla mga ka-horror ay may kahulugan ng kapangyarihang nagmumula sa tao na inilalabas sa pamamagitan ng salita o orasyon at tinututok sa isang tao, bagay o espiritu. Marami ang nagsasabi mga ka-horror na ang panudla ay parang kidlat. Ito ay bigla at mabilis ang tama, pero pansamantala ang epekto, maliban na lang kung patuloy na inuulit. Ilan nga sa katangian ng panudla mga ka-horror ay yung tinatawag na instant o biglaang epekto. Ito rin ay malakas kung ang nagsasalita ay may mataas na espiritual na lakas o karunungan. At mas tumitindi ang panudla ng mga ka-horror kapag sinabayan ng gamit na may poder. So magbibigay din ako ng ilang halimbawa ng panudla ng mga ka-horror. So yung isang halimbawa rito, no, sa gitna ng isang alitan, isang albularyo ang nagsalita ng orasyong panudla laban sa isang taong may masamang balak. Bigla itong nanghina at hindi makalapit kahit wala siyang tinamaang pisikal. Isang halimbawa pa ng panudla mga ka-horror ay isang manggagamot ang nagpanudla sa isang inaalihan ng masamang espiritu. At sa ilang segundo, napilitan itong lumayo dahil sa lakas ng bigkas. So magbibigay pa ako ng example mga ka-horror. No? Itong panudla na ito mga ka-horror ay madalas nating nadidinig sa mga nagpapatesting kay Commander Bantugan. At marami nga ang nagsasabi na itong si Commander Bantugan o si Idol Nick ay napakalakas ng panudla. Kaya raw doon sa mga nagpapatesting sa kanya ng mga gamit ay walang pumapasa.
Pag-usapan naman natin ngayon mga ka-horror kung pwede bang pagsamahin ang poder at ang panudla. Actually, ang sagot dyan mga ka-horror ay pwede, no? At ayon nga sa mga matatandang antingero at albularyo, no? Kapag pinagsama ang poder at panudla ay nagiging doble ang bisa. So paano nga ba nagiging doble yung bisa nito mga ka-horror, ano? So magbigay tayo ng halimbawa. May isang antingero ang may medalyon na may poder de korte o pangputol ng sumpa. At binigkas niya ang panudlang orasyon habang hawak ito. Mas mabilis at mas tiyak ang pagkabasag ng sumpa kumpara sa isa lang ang gamit. So para mas malinaw, ano, mga ka-horror, ay gumawa ako ng table para mas lalo nating maintindihan ang paghahambing ng poder at panudla. Bali sa kahulugan, ano, mga ka-horror, ay ang poder ay kapangyarihang nakaimbak o nakapaloob sa isang gamit gaya ng agimat, anting-anting, mutya, bato at mga medalyon, parang baterya na may laman na enerhiya. Samantalang ang panudla naman mga ka-horror ay kapangyarihang nagmumula sa tao na inilalabas sa pamamagitan ng salita o orasyon. Ang panudla ay parang kidlat na bigla at mabilis ang tama. Pagdating naman sa pinagmulan, ano, ang poder ay gamit mismo na may basbas ng orasyon o espiritu ng nagbabantay. Samantalang ang panudla naman ay tao mismo gamit ang kanyang lakas ng kalooban, boses at orasyon. Sa paraan naman ng paggamit, ang poder ay sinusuot o dala o inilalapit sa katawan para gumana kahit walang bigkas. Samantalang ang panudla naman mga ka-horror ay binibigkas at itinututok sa tao, bagay o espiritu para magkaroon ng epekto. Pagdating naman mga ka-horror sa tagal ng epekto, no, ang poder ay pangmatagalan kung inaalagaan at pinapakain ng mga tamang ritual at dasal. Samantalang ang panudla naman mga ka-horror ay pansamantala o hanggang matupad ang layunin, maliban kung inuulit. Isang halimbawa naman ng poder mga ka-horror ay ang anting-anting na poder de fuego na nagpoprotekta laban sa apoy. At pagdating naman sa orasyon mga ka-horror ay yung orasyon na binibigkas para agad pahintulutin o palayasin ang masamang espiritu.
Sa lihim na karunungan mga ka-horror, lagi nating tatandaan na kapwa mahalaga ang poder at panudla. Ngunit may babala ang mga matatandang antingero at albularyo. Kapag ang poder ay napunta sa maling kamay o ang panudla ay ginamit ng may masamang hangarin, maaaring bumalik ang lakas nito sa pinagmulan. At sa oras na magtagpo ang dalawang kapangyarihan sa iisang laban, hindi na tao ang may huling salita, kundi ang puwersang hindi nakikita, at kapag iyon ang nagpasya, wala nang makapipigil sa magiging kapalaran. So hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa agimat at anting-anting. Maraming salamat po.